Video ko ngayon yung pagkain ng mga ano, mga taga maniho. Ayan o, pagkain nila. Yan, tingnan nyo naman, ang laki-laking kaldero. Hmm. Malaking kaldero nila inilagay. Tignan mo tong pagkain nila. Ayan. Ayan, eh, yung ano, seeds na yung green sa atin. Ato. Tingnan, paano kaya to? Ayan. Tsaka rice, nilagyan nila. Anong tawag dito? Mashri daw. Tingnan mo, oh, basang-basa. Pero masarap naman siguro to. Yan ang pagkain nila ngayon. Ikain nila doon sa ah, manok. Ito. Ayan. O, tignan man, ang laki ng kaldero. Hindi sila makapagluto kapag hindi malaking kaldero. Kahit konti lang, yung niluluto, malaki talaga. Tignan mo naman yung manok nila. Ikain nila sa manok. O, ayan, yung manok nila. Ito ang manok nila. Hindi ko alam kung ano tawag. Tingnan nyo. Ay. Yan, lumangoy sa mantika. Tignan nyo naman, oh, halatang ang daming mantika. Ganyan sila magluto. Yung mga Pakistan. Oh, Pakistani, oh, ang daming mantika, oh. Ikain nila yan, Diyos ko Lord. Man- mantika. Buong manok to, isang manok yan. Tapos, nahiwa-hiwa lang. Ayan siya. Ayan ang pagkain. Pagkain nila mamaya. Tapos na silang nagluto eh. Oh, tignan mo, yan lang ang manok pero malaking kaldero pa rin. Inako pa lahat yung ano. Hmm. Tapos, ang ulam naman naming dalawa, eto naman. Oh, yan. Yung ulam namin. Oh, pusit. Yan ang ulam namin ngayong dalawa ni yung kasama ko. Tapos, yung ano naman, yung alaga ko. Ito naman, sauce at saka manok din. Pagkatapos, kung gugustuhin nilang kakain, yung alaga ko, ilalagay ko lang yung, yung pasta, ilagay ko lang yung pasta. Ito yung pasta. Hindi ko muna ilagay yung pasta kasi nga mamaya, kapag nilagay ko na, mawawala na yung sauce. Kaya ganyan siya. Hmm.
Kapag nabahaw na ganyan, nilagyan ko sila ng cover. Tapos lagyan ko din siya ng cover to. Ayan. Ayan siya. Ayos na yan. Magpahinga lang ako ng konti. Tapos, punta na ako maligo. Ayan. Hindi ako gaano nagluto ngayon ng pagkain ng mga amo. Yung mga bata lang ang nilutuan ko kasi nga Sabado at saka Biyernes, hindi ako nagluto. Tsaka Linggo, bukas. Pero ang ginagawa ko ay maglinis ako dito sa aking kusina. Pati doon, lahat ng ano, ganyan-ganyan. Baga, linisin ko lahat ng hindi ko na linis noong Lunes hanggang Huwebes. Ganun yun. Kaya, ang mahirap. Mahirap, mahirap. Sige na mga kasipag, bukas na naman ulit. Thank you for watching, mga kaibigan, mga mahal. Thank you so much. Huwag kalimutan i-thumbs up. Thank you. Maraming salamat. Meron pala hindi ko na i-video. Ito, yung kanin namin. Ayan, white rice. Kanin, kanin namin dalawa. Ayan, nasira naman kasi yung rice cooker namin kaya yan na lang. Mm. Kaluluto lang. Ito, bago ako umakyat, i-off ko na yan bago ako aakyat. Mamaya. Kasi dun pa siya, oh.